Ang mga hingin nila mga idol, oh. Ayun. Yun sa akin, oh. Ayun, oh. Oh. Yan pa, si Kuya Kulot. Parating.
Saan?
Naka-fly, oh.
Wala kukuha.
Wala, walang kukuha niyan. Bantay yan, bantay sarado yan.
Sa inyo na.
Oh, yan, oh. Kuya Kulot. Salamat sa nagbigay, oh, mga idol. Tambak eh.
Ay, largo, eh, dami na yan.
Kayang-kaya na yan. Oh, isa, dalawa, tatlo, oh! Oh! Abante! Oh, salamat, salamat! <laughs> Yan na, pumuslit na mga idol, oh, yan oh.
Ay, ang ginawa mo,
Ay, sobrang dami sabaw. <laughs> Sabaw yata. <laughs> Oh, lakas ng tilat, oh. Ano? Sabaw, mga idol, oh. Tumulo na sabaw. <laughs> Wala yatang huli, ah, sabaw, ah. Tingnan natin yung huli na, mga idol. Saan?
Isim.
Ganito pag titingin ka ng styrofoam, mga idol, oh. Ipitikin mo.
Ay, wala.
Pag matunog, wala.
Oh.
Ay, kakaunti. Dito may tunog, yo. Kaunti lang, mga idol.
Ano mga pangatulog mga pagkakatamo?
Dito sa balde, ganun din, mga idol, oh. Oh. Oy, meron din pala. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Maliliit, mga idol. Maliliit.
Vlog, vlog.
Anong buhay?
Alam, boys, Kuya Kulot, oh. Oh, yan, oh. Oh, yan, ang magandang bigay, oh. Ayan, oh.
Sigang na.
Ayan, oh. Oh.
Ito.
Bigayan na, oh. Sarap niyan. Pais, mga idol. Pais yan, pamais.
Dito na sa akin. Sa na, boss.
Saan ang lagayan? Apaw, mga lagayan niya na.
Akin. Bahala kayo dyan. Magulo kayo dyan. Magulo kayo ngayon.
Oh. Aba.
Sa akin, takip na kulay.
<laughs>
Adik nga yan eh.
Siya ka, iko na yan eh, damit eh.
Dito, lapat ito.
Ayan, oh. Oh.
Oh, dito daw yung kay
Ayun, oh. Kay Kuan, Day.
Sahod, sahod!
Kuya Kulot.
Oh, sahod.
Ibabalik ko naman.
Mamaya. Dito daw yung kay Michael.
Wala na yata ako matira, ah.
Oh, ayan, oh.
Yan.
Oh.
Ito kay Michael, ah.
Oo.
Salamat.
Matatampuhan.
So dito.
Sahod!
Oh, sahod.
Akin yan.
Oh, yun. Oh. May mabol pa.
Boss din.
Ubos na.
Akin tira.
Oh.
Akin daw tira. Kaya ka naman kayo.
Ay, ubos na daw. Hindi akin tira.
Ubos na.
Body ah.
Oh, salamat. Kay Kulot.
Vlogger oh. Puta.
Kay Kulot eh.
Ha?
Oh.
Mga ko naman ang ulam itong mga
Oh, yan, oh, salamat kay Kuya Kulot. Oh, mga idol, oh, binigyan ako ni Kuya Kulot. Oh. Salamat. Kuya Kulot, salamat. Ayan, shout out muna Kuya Kulot.
Ang buhay eh.
<laughs> Salamat, oy. Salamat sa biyaya. Salamat. Ayo kay kano, kay pare Ronel. Ronelo.
Ayos, ayos muna. Kukuha ko ng
Ayan, kukuha mo ng pamas kay Ronelo. Ayan.
Sige, kailangan mo na yan.
Ako dong Ay siya, maplatan.
Daming plastic.
Ayan, oh. Malakas yan eh, malakas. Oh, salamat. Salamat mga idol. Oh, sige yan oh. Oh, pare Blay.
I-share ko ulit para marami ang ano mo.
Ah, sige. Ayan, oh, pare Blay oh. Oh, thank you. Thank you kay Kuya Kulot. Salamat.